Sabi nila masarap daw yung pistachio cake ng Conti's. Hindi nga masarap, tinapon ko lang. Di ba mga ka-all goods, eh, pupunta nga ako ngayon ng Conti's sa may Gateway Cubao branch. Dahil nabalitaan ko nga meron silang stock doon na trending na pistachio cake. Actually guys, pangalawang balik ko na nga to dahil kahapon nga eh naubusan ako at sold out daw agad. Kaya naman 1:52 pa lang ng tanghali eh pinuntahan ko na, baka maubusan eh. <laughs> Alam nyo ba, masyado ako na-curious dito dahil sobrang trending nila ngayon sa social media. Fairness guys ha, sobrang unique ng atake ng pagkakagawa ng cake nila. Talagang pinag-isipang mabuti. At tara, samahan nyo ako sa video na to at i-share ko sa inyo at aalamin ko kung masarap ba talaga. Ayun na nga guys, nandito na nga ako sa may Gateway Cubao at sinuswerte nga naman, umulan pa nga. Pero goods lang, ulan ka lang, nagki-crave ako kaya laban lang. Hindi ko nasasayangin yung pagkakataon na to dahil alam nyo ba guys, eh limited stock lang sila. Hindi lahat po ng branch nila eh may stock, eh selected lang po. Swerte lang ako dahil dito sa Gateway Cubao eh merong stocks. Make sure lang po kapag pupunta kayo eh aagahan nyo. May maabutan pa kayo dahil nung February 11 daw yung nilaunch nila ito. Everyday daw eh tanghali pa lang daw eh sold out na agad. Diba? Solid, ganun siya kalupit. Pero don't worry po dahil available naman po yung mga iba't ibang klaseng nagsasarapang cake nila. Alam naman natin, matik yan. Basta Conti's, masarap talaga yan. Tapos very approachable pa yung supervisor nila dito, kaya saan ka pa? Ang nagustuhan ko dito eh marami pa silang dining area. So guys, ito pala yung nagte-trending ngayon at pinagkakaguluhan, nagba-viral na cake. Laging sold out. Buti na lang meron dito sa Gateway Cubao. Okay guys, finally, ito na yung pistachio cake na in-order natin sa Conti's. Grabe guys, oh, itsura pa lang, oh. Nakakagutom na, mukha na siyang masarap. Actually guys, pangalawang balik ko na dito. Ang bilis na itong maubos. Biruin nyo, imagine, alas 2 pa lang, sold out na agad at plus na to, na slice. Yan, pag bumili kayo ng buo na ito, 1,395. Pero pag slice naman, 235. Pwede na to sa 235, ganito kalaki. Karami kasi para sa mga curious lang na gustong matikman. Ayan. Pwede na to, yung ganito karami. 235 siya. Ayan. Grabe oh. Tikman na natin kung bakit to nasa sold out at nagte-trending talaga ngayon. Try na natin. Grabe yung pistachio. Ito, chocolate, tapos yung sauce ng pistachio. Try natin. Panalo. In-expect ko dito matamis kasi ano to, inspired siya ng chocolate na Dubai chocolate. Pero guys, promise, hindi siya ganun katamis. Sakto lang yung timpla niya. Ang ganda ng pagkakadali ng Conti's dito. Napanatili nila na ano, yung tama yung timpla, hindi matamis.
Sarap. Yan, kung mahilig ka sa cake, try nyo na to guys, promise. Panalo. Ayan, oh. Masyadong ginalingan ng Conti's. Perfect. Pero guys, syempre may kanya-kanya tayong panlasa. Mas maganda pa rin kayo na pumunta dito para matikman nyo to. Syempre, kanya-kanya tayong opinion. Sa akin, masarap syempre. Dapat tikman nyo din, puntahan nyo rin para malaman nyo kung masarap ba talaga. Pero para sa akin, panalo to, goods to. Best ever cake. Promise. Isa na to sa pinakamasarap na nakainan kong cake. Eto. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit lagi itong sold out. So, medyo ano siya, crunchy. Ayun, no? Parang meron siyang ano, hindi ko alam kung tinapay yun eh. Pero ang sarap niya. Perfect na mga combination na nakalagay. Ayun, no? Sarap. Pagka-contest talaga, hindi sayang yung pera mo. Sobrang ano, worth it dayuhin.
Sobrang good. Quality. Shoutout din nga pala kay Ma'am MJ, yung supervisor nila dito sa Contis sa Gateway Branch. Sobrang approachable at mabait, pati yung mga staff nila dito. Kaya kung trip nyong matikman yung mga cake nila, punta lang kayo dito. Dito sa may Gateway Branch. Tingnan nyo guys, simot. Legit na masarap talaga, kaso hindi tayo makakauwi. Ayan oh. Ang lakas ng ulan. Pero all goods lang. Still, ano muna natin, patilain muna natin. So ayun, siguro dito ko na rin pala tapusin yung video ko. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. At kung hindi ka pa nakapollow, eh baka naman, paki-follow mo na rin po. Salamat, Aky Kabuhat. Peace out, all good. See you sa next vlog. Bye.